Eat Bulaga muling gumawa ng kasaysayan sa noontime. Dalawang record breaking ang nangyari. Tatlong channel ng Showtime taob. Grand Concert ng The Clones, niyanig ang noontime. At bukod kay Dabarkads Tash, sino itong dalawang dating Dabarkads ang nagbalik Eat Bulaga? Talaga namang pasabog ang mga nangyari sa Eat Bulaga ngayong Sabado September 6, dahil opening pa nga lang, ay pasabog na nga agad ang inihanda ng Team Barangay. Dagdag pa nga dyan, ay present ulit si Dabarkads Tash sa Eat Bulaga ngayong Sabado, at nakasama ng mga Dabarkads sa isa pang mahalagang araw sa EB Stage, na Grand Concert ng The Clones. Hindi lang yan, dahil talaga namang mga bigatin na naman ang mga judges dito ng Eat Bulaga. Dagdag pa nga dito, ay bukod nga kay Ice na muling bumalik sa Eat Bulaga, ay may isa pa ngang nagbalik na dating Dabarkads sa Eat Bulaga, at ito nga ay si Aicelle Santos, na isa din sa mga judges. Na mas kilala nga noon sa Eat Bulaga bilang Traffic Diva, at matatandaang naging Dabarkads noong 2016 hanggang 2017. Na kung saan ay masaya ngang muling makabalik sa Eat Bulaga, at syempre, game na game pa rin sa mga hamon ng mga Dabarkads. Hindi pa nga natapos dyan, dahil kasama din ng mga Dabarkads ang mga sponsors nila para dito, gaya ng KFC, Del Monte Mr. Milk, Hansel Crackers, Flanex, at Travel Geeks. At syempre, may kasama pa ring score tabulator ang Eat Bulaga para dito. Na kung saan ay ang naglaban-laban nga dito, ay ang 9 na mahuhusay na mga clones, na ilang buwan nang sinala ng Eat Bulaga para sa grand concert na ito. Na dahilan nga kung bakit maging ang TVJ ay seryosong nanunood sa backstage. Pero, bago nga i-anunsyo ang ultimate grand winner, ay napanood muna ang mga clones, na kung saan ay kinanta nga ang We Are the World.
Na kung saan ay ang nanalo nga bilang Dabarkads Choice, ay ang ka-voice ni Matt Monro, na mag-uwi ng 20,000 pesos. Ang nanalo naman bilang second runner-up, ay ang ka-voice pa rin nga ni Matt Monro, na may average score na 96.55%, at mag-uwi naman ng 50,000 pesos. Ang nanalo naman bilang first runner-up, ay ang ka-voice ni Gary V, na may average score na 97%, at mag-uwi naman ng 100,000 pesos. At ang nanalo nga bilang Ultimate Grand Winner sa The Clones Grand Concert ngayong Sabado September 6, ay ang ka-voice ni Karen Carpenter, na may average score naman na 97.86%, at mag-uwi naman ng 500,000 pesos, at travel package mula naman sa Travel Geeks. Samantala, muli na naman ngang gumawa ng kasaysayan ang Eat Bulaga sa noontime, na hindi nga lang basta bagong kasaysayan, dahil muli din nang pinataob ng Eat Bulaga ang tatlong channel o ang tatlong YouTube livestream ng Showtime. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes September 1, ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit 143K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may mahigit 73K naman ang Showtime. Noong Martes naman September 2, ay makikita namang may mahigit 158K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may 58K naman ang Showtime. Noong Miyerkules naman September 3, ay makikitang may mahigit 140K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikitang may mahigit 61K naman ang Showtime. Noong Huwebes naman September 4, ay umabot naman ng mahigit 159K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang may mahigit 59K naman ang Showtime. At noong Biyernes naman September 5, ay kahit na makikitang tumaas ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay hindi pa nga ito sapat para matalo ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kahit nga umabot ng mahigit 90K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas madami pa rin ang nanunood sa Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit 158K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga.
Pero syempre, hindi pa nga natatapos dyan, dahil ngayong Sabado naman September 6, ay talaga namang muling niyanig ng Eat Bulaga ang noontime, at talaga namang muling gumawa ng kasaysayan sa dami ng nanood sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa katunayan nga, ay 22 minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 43K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 4.3K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 125K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 39K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 186K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit 69K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil kung sa tingin nyo ay hanggang 186K na nga lang ang itataas ng views ng Eat Bulaga, ay tumaas pa nga iyan, dahil mahigit 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit 209K ang dami ng nanonood dito. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit 60K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. Na kung saan, ay makikita ngang tambak na tambak ang Showtime dito, yan nga ay sa isang channel o YouTube livestream pa lang ng Eat Bulaga. Na sa katunayan nga, ay kahit nga pagsamahin pa ang YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network at ABS-CBN Entertainment, ay hindi pa nga ito sapat para matapatan ang nag-iisang YouTube livestream pa lang ng Eat Bulaga, dahil kahit pagsamahin ang tatlong YouTube livestream ng Showtime, ay aabot lang nga ito ng mahigit 145K, na talaga namang tambak sa 209K na dami ng nanood sa Eat Bulaga. Yan nga ay sa kaparehong oras, 1:57 PM.
Pero, kung isasama pa nga ang dami ng nanood sa YouTube livestream naman ng Eat Bulaga sa TV5, na may 78K, ay lalo na ngang tambak ang Showtime dito, dahil aabot na nga ito ng mahigit 287K. Na talaga namang muling gumawa ng kasaysayan ang Eat Bulaga ngayong Sabado September 6, dagdag pa nga dyan ang pagpapataob ng Eat Bulaga sa tatlong YouTube livestream ng Showtime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?